Aries, ang Aries ngayong araw ay gabay ng mga pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan. Sa trabaho, ikaw ay mapanuri at tinitiyak na lahat ng gawain ay nasa tamang ayos upang maiwasan ang anumang kritisismo. Sa usapin ng pinansyal, maingat kang kumilos upang hindi masangkot sa anumang aberya. Ayaw mong makarinig ng pagmumura, lalo na sa tahanan, at pinapahalagahan mo ang katahimikan at respeto sa bawat salita. May matibay kang dedikasyon sa trabaho at hindi ka pumapatol sa biglaang pagkakakitaan o mga suhulan. Sa aspeto ng relasyon, malalim ang iyong tiwala sa minamahal, at ang pagseselos ay hindi bahagi ng iyong kaisipan. Ngayong araw, ang enerhiyang dala mo ay nagpapalakas ng iyong karisma at nagpapatingkad sa iyong personalidad, kaya marami ang nahuhumaling sa iyong presensya. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, ang Taurus ay hinubog ng galaw ng kalikasan ngayong araw upang ipakita ang kanyang tiyaga at sipag. Sa trabaho, inuuna mo ang maayos na pamumuhay at walang planong sumubok ng kakaibang paraan upang umangat sa buhay ng mabilis. Patuloy mong inuuna ang kasiyahan ng pamilya, at sa bawat salita mo, pinag-iisipan mo ang bawat bagay upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan o alitan. Ayaw mo ng yabangan at walang saysay na tuksuhan sa pagmamahalan, matyaga kang magtrabaho at masinop sa bawat ginagawa upang mapagtagumpayan ang mga plano sa buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, ang iyong lamang ay nagbibigay kasiyahan sa minamahal, at lagi mong pinahahalagahan ang matatag na samahan. Ngayon, mas lalo kang mag-iingat sa bawat hakbang na gagawin mo, lalo na sa pakikitungo sa mga kaibigan at kasamahan sa trabaho. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, ang Gemini sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay masinop at mas maingat ngayong araw. Mapag-ipon ka ng iyong kinikita at walang balak magpahiram ng pera sa iba ng walang katiyakan.
Sa trabaho, disiplinado ka at hindi ka gagawa ng anumang aksyon na maaaring magdulot ng pagkawala ng iyong pinagkakakitaan. Laging mong tinitiyak na maayos at masustansya ang pagkain ng iyong pamilya upang manatiling malusog ang lahat. Sa aspeto ng pagmamahal, buo ang iyong tiwala sa iyong kapareha at hindi mo iniisip ang pagseselos. Ang katapangan at tiwala sa sarili mo ay lalo pang magpapalakas sa iyong relasyon ngayong araw. Patuloy kang magiging mapanuri sa bawat aspeto ng iyong buhay, lalo na sa usapin ng pinansyal at kalusugan. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Cancer. Ang Cancer sa ilalim ng gabay ng mga pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan, ay nagpapakita ng matalas na pag-iisip at mapanuring ugali ngayong araw. Hindi ka agad nagbibigay ng tiwala sa iba at laging mapanuri sa mga taong nakapaligid. Sa trabaho, ikaw ay masinop at hindi kayang mabili ng anumang pabuya o suhulan. Hindi mo rin pinapayagan ang mga bagay na maaaring magdulot ng hindi patas na kalamangan. Lagi kang maingat sa bawat desisyon, lalo na pagdating sa pag-aangat ng antas ng iyong pamumuhay. Sa usapin ng pag-ibig, matatag ang iyong tiwala sa iyong kapareha, kaya't walang lugar para sa pagseselos. Ang pagiging bukas palad mo sa mga kapamilya ay laging umaangat, at handa kang tumulong kahit paminsan ay kailangang maglaan ng pera. Sa aspeto ng pakikipag-ugnayan, lagi kang may konsiderasyon at pinipiling lutasin ang mga alitan ng mahinahon. Ngayong araw, mas pinahahalagahan mo ang balanseng pamumuhay at maayos na pakikitungo sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo. Ang Leo sa gabay ng pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan, ay masusing nagmamasid at maingat sa pakikitungo ngayong araw. Iwas ka sa usaping may kinalaman sa utang upang makaiwas sa hindi pagkakaintindihan o alitan. Mayroon kang matalas na pakiramdam at hindi basta-basta malilinlang ng iba. Sa aspeto ng pera, hindi mo tinatanggap ang anumang uri ng panloloko o maruming kita, dahil mas pinapahalagahan mo ang marangal na paraan ng pagkita.
Ang pagiging tapat at may isang salita sa mga ginagawa mo ay nagpapalakas ng tiwala ng mga tao sa iyo, lalo na kapag nasa tamang katwiran ka. Masaya at masipag kang nagtatrabaho para sa kapakanan ng iyong pamilya, at sa pagmamahal, malambing at mapagbigay ka, may kaluwagan ka rin sa paglabas ng pera para sa pamilya, dahil para sa iyo, ang kasiyahan ng mga mahal mo sa buhay ay higit pa sa anumang material na bagay. Ngayong araw, mas magiging kapansin-pansin ang iyong tapang at malasakit sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Virgo, ang Virgo ngayong araw ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig mula sa galaw ng kalikasan. Ikaw ay masipag at laging nagnanais ng maayos na relasyon sa loob ng tahanan. Sa bawat salitang bibitawan mo, sinisiguro mong ito ay magdudulot ng kasiyahan sa pamilya. Sa trabaho, ikaw ay may striktong pag-uugali at hindi ka natutuwa sa mga tsismisan. Mas pinahahalagahan mo ang paggawa ng mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng iyong pamilya. Ngayong araw, may pag-aalinlangan kang mararamdaman, kaya't mas mapanuri at mapagmasid ka. Hindi mo iniisip ang magpautang ng pera dahil nais mong mag-ipon para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Sa pag-ibig, ikaw ay mapagmahal at malambing, laging nagbibigay ng kasiyahan at kalinga sa minamahal. Ngayong araw, mas lalo kang magiging maingat sa paghawak ng pera at pagtitiyak na bawat desisyon ay makakatulong sa pag-unlad ng iyong pamumuhay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Libra, ang Libra sa ilalim ng mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng maingat at mapanuring pag-uugali. Sa pakikipag-usap, hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala at laging may pag-iingat sa mga sinasabi. Sa trabaho, mas pinipili mong gawin ang mga bagay na mag-isa, upang walang maging abala o dagdag na suliranin sa iyong mga gawain. Kapag may ipinangako ka sa iyong pamilya, sinisigurado mong matutupad ito upang mapanatili ang saya at magandang samahan sa tahanan.
Malambing ka sa iyong mga mahal sa buhay, at bukas palad sa mga pangangailangan ng pamilya. Hindi mo iniinda ang paglalabas ng pera basta't ito ay para sa kasiyahan at kapakanan ng mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, mas lalo kang magiging masinop sa bawat desisyon, sa paghawak ng emosyon, at sa pagsuporta sa pamilya. Ang pagkakaroon ng balanseng ugali sa mga aspeto ng buhay ay nagbibigay ng positibong enerhiya at kapayapaan sa iyo at sa mga nakapaligid. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio. Ang Scorpio na gabay ng pahiwatig ng kalikasan, ay nagpapakita ng masusing pag-iingat ngayong araw, lalo na pagdating sa pagkita ng pera. Mas pipiliin mong magtrabaho ng mabagal at sigurado, kaysa pumasok sa mga transaksyong hindi tiyak. Sa loob ng tahanan, ikaw ay masigla at positibo, at ang bawat salita mo ay nakakapagbigay ng magandang enerhiya sa buong bahay. Sa trabaho, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa, iwas sa mga chismis at mga hindi kinakailangang usapan. Ayaw mo ng mga pabirong tuksuhan sa relasyon, dahil pinapahalagahan mo ang respeto at katapatan sa pagmamahalan. Sa kabila ng iyong tahimik na pag-uugali, may natatagong tapang ka na hindi basta-basta mababali, malambing ka sa mga mahal mo sa buhay at ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ang positibong enerhiya sa loob ng tahanan. Ngayong araw, ang iyong determinasyon at masinop na pag-uugali ay magdadala ng magandang kapalaran sa iyo. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius. Ang Sagittarius na pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan, ay ninanais ang tahimik at maayos na araw. Ayaw mo ng mga bulahan o mga biro tungkol sa pagmamahalan. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa, na walang halong kwentuhan, dahil mas nakakapokus ka sa iyong mga gawain. Sa aspeto ng pera, pinapahalagahan mo ang perang pinaghirapan kaysa sa madali ang kita. Pagdating sa pagmamahal, hindi ka madaling magselos dahil laging may tiwala ka sa iyong kapareha, sa pamilya, lalo na sa mga magulang. Ikaw ay maalaga at laging handang tumulong sa kanila sa anumang paraan. Ngayong araw, makakamtan mo ang kapayapaan sa puso at isipan dahil sa iyong matatag na tiwala sa mga mahal mo sa buhay at sa masipag mong pagganap sa iyong mga tungkulin. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Capricorn. Ang Capricorn sa gabay ng pahiwatig ng mga galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapamalas ng maunawang ugali lalo na sa loob ng tahanan. Ang masiglang aura ng pamilya ay mahalaga para sa iyo, kaya't ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ang kapayapaan at kaligayahan ng bawat miyembro. Sa trabaho, tahimik ka at mas pinipiling gawin ang mga gawain ng mag-isa kaysa humingi ng tulong o makisuyo sa mga kasamahan. Hindi mo iniinda ang selos, subalit ngayon ay may bahagyang kahigpitan pagdating sa iyong personal na relasyon at pag-ibig. Maluwag ka sa paglalabas ng pera para sa mga pangangailangan ng pamilya, lalo na kung ito ay para sa kanilang kasiyahan at kapakanan. May kahandaan kang tumulong sa mga mahal mo sa buhay, ngunit pinipili mong maging maingat sa bawat hakbang lalo na pagdating sa mga desisyon sa pera. Ngayong araw, mas lalo kang magiging masinop at praktikal, ngunit nananatiling malambing at maalaga sa mga minamahal, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Aquarius. Ang Aquarius sa ilalim ng gabay ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng determinadong disiplina sa trabaho. Mas pinipili mong mapagod sa maayos na paggawa kaysa kumita ng pera sa mga hindi kanais-nais na paraan, kaya't iniiwasan mo ang mga usapang suhulan o madali ang kita. Sa bawat pagkilos, ang nasa isip mo ay ang kahalagahan ng marangal na pagkita, kahit maliit ang halaga, basta't ito ay nasa tama. Sa ganitong paraan, nakakatulog ka ng mahimbing dahil alam mong maayos ang iyong ginagawa. Pagdating sa pamilya, lagi mong inaalagaan ang kanilang kalusugan at siguruhing sapat ang kanilang pangangailangan. Palagi kang handang tumulong sa mga magulang kung kinakailangan at tapat sa bawat pagsasakripisyo. Sa pagmamahalan, ikaw ay malambing at masinop sa pagpapakita ng iyong damdamin, hindi lamang sa salita kundi pati sa gawa. Ngayong araw, mas lalo mong mapapagtibay ang iyong reputasyon bilang isang maaasahan at mapagkakatiwalaang tao, sa trabaho man o sa tahanan, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces. Ang Pisces na nasa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng disiplina at integridad.
Hindi ka madaling mabibili ng suhol, dahil mas pinapahalagahan mo ang marangal na pagkita ng pera kaysa sa mga panandaliang kasunduan na walang saysay. Ayaw mong mawalan ng tiwala mula sa mga taong tapat sa iyo, kaya't hindi mo tinatanggap ang mga alok na may bahid ng katiwalian. Sa trabaho, laging handa kang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong, subalit may limitasyon ang iyong kabutihan. Hindi ka basta-basta magpapautang ng pera lalo na't ito'y para sa kapakanan ng iyong pamilya. Malambing ka sa mga minamahal, ngunit laging iniisip ang hinaharap kaya't pinapahalagahan mo ang pag-iipon at masinop na pamumuhay. Ngayong araw, magiging daan ang iyong pagiging maingat at tapat upang mas mapagtibay ang iyong relasyon sa mga nakapaligid, sa trabaho man o sa tahanan, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.